Finally, andito na kami ulit sa Muscat. Namimiss ko to. <laughs> One month din kaming nawala ano kasi nagbakasyon kami sa Egypt. So finally, andito na kaman kami ulit. So pupunta tayo guys sa may likuran dahil meron akong alaga doon na malunggay. So namimiss ko na yung malunggay. So titingnan natin guys. Apat na taon ko yung inalagaan. So pupunta tayo sa may likuran namin. Ito yung malunggay guys. So ang daming mga bulaklak. At kunti lang yung dahon niya. Namumulaklak na siya. Ito yung bulaklak ng malunggay guys. Oh. Mga four years ko rin itong inaalagaan. Mm. Ganito siya guys. Oh, ito yung puno niya. Oh. Mapayat yung puno niya guys. Oh.
Done.
Yan. Done.
Wait, it's too small.
You like it? Ito yung malunggay guys. Na ano siya. Puro na siya bulaklak. Ang daming bulaklak, tapos kunti lang yung dahon niya. So pupunta pala kami guys. After nito, chine-check ko lang tong puno ng malunggay. Tapos pupunta kami sa may park kasi namimiss ko yung area na yun. Yun yung favorite ni Sarah na maglalaro siya doon ng slide. So pupunta kami doon guys. Alagang-alaga ko talaga tong malunggay guys kasi kapag ako'y gikabuhi guys, yung kabuhion ko, sus, lawoyon ako ni siya guys. Butangan ako mga kalabasa, talong, batong, uh, fights na guys. So favorite ko talaga tong malunggay. Guys, parang nasa Pilipinas lang din ako dito. Oh, may puno ako ng malunggay. So ito yung view ng labas namin guys. Ito, hindi siya main road. Parang ano to eh, parang kanto. Pero maraming mga sasakyan din ditong dumadaan. So dito kami dadaan guys, papunta tayo doon sa may park. Malapit lang, mga two minutes lang walking. So pupuntahan natin. Ito yung daanan, pero hindi to siya main road, doon pa sa kabila. So tatawid tayo guys, pupunta tayo doon. So ipasyal ko na rin kayo guys. Ito yung mga kapitbahay namin dito sa Muscat. Ayan, tahimik dito guys, hindi katulad sa Pilipinas guys. Busy sa trabaho, walang time sa pagkikipagmarites. So ito na guys, mag-walking-walking tayo. So lakad-lakad lang tayo. Within two minutes, andun na tayo. Habang naglalakad kami ni Sarah nito, natutuwa ako <laughs> dahil si Sarah excited niyang makita yung park kasi gusto niya talagang mag-slide doon. Namimiss niya kasi dati, after school, talagang lagi naming pinupuntahan tong area na to.
At parang nanibago na naman ako sa weather dito dahil sa Egypt, super lamig talaga guys. Doon sa Egypt, as in double-double kami ng suot, plus patungan pa ng jacket. Dito pagdating namin sa Muscat, hindi siya ganun kalamig, parang medyo mainit dito.
So ito yung pinaka main road guys, tatawid tayo dun sa kabila.
Ayan, andito na tayo guys sa may garden. Ayan, napakagandang mga plants dito, mga flowers. Tuwang-tuwa ako nito. Nakaka-relax dito guys. May mga ibang tao dito din sila parang nag-e-exercise for walking, nag-ikot-ikot sa paglalakad. So maganda dito guys, nakaka-relax. Tapos kung gusto mo rin, meron din coffee shop dito sa building na to, sa may likuran. Marami ding may, may mga coffee shop din diyan. Tapos ayan, si Sarah tumakbo na siya. Patalon-talon sa may mushroom. Ayan. Gustong-gusto niya talaga yan. Ayan, tumakbo na siya papunta doon sa may slide.
Ayan,
Tumakbo na si Sarah, iniwan niya ako dito. At nakita ko rin yung kaibigan ko dito. So, napaka-small world talaga. Nakita kami dito ni Miss Fatima Mohammed, yung suki ko dati sa Alahas. At nirespeto ko na lang, ayaw naman niyang makakita dito sa video dahil ayaw ng kanyang asawa. So, super higpit daw ang kanyang asawa, ayaw makita ang kanyang beauty. So, ito na nga guys, naglalakad na ako para sundan ko yung anak ko na nandoon sa my slide. So, napakaganda ng view dito guys. Super ganda talaga, as in, napaka-refresh ng hangin dito. So, nag-request nga ako kay Fatima na kuhaan niya ako ng uh, video dito sa may spot na to. <laughs> Ito, sa likod ko, coffee shop yan guys. So, ayan, binudyohan niya ako. Ito, napakaganda dito. Ayaw niya kasi makikipag ano, eh, ayaw niya makita yung beauty niya. Kaya sabi ko, ayan, hawakan mo yung camera, o videohan mo muna ako dito. O, di ba? Ayan, <laughs> nautusan ko pa siya. So, ayan guys, sa likuran ko, coffee shop. Tapos, andun pa sa unahan si Sarah. Iniwan ko na lang. At safe naman dito guys, napaka-safe. Kasi maraming mga security guard dito. At saka meron din camera dito. May camera sa buong bawat sulok. So, super safe dito. Napaka-safe. So, habang busy kami dito ni Fatima guys, dahil binidyohan nga niya ako, ito pala si Sarah, hinahanap pala niya ako. Kaya umiiyak siya. Kasi dito kasi kami sa kabilang side at siya naman doon sa kabilang side. Kaya ayun, hinahanap niya ako, umiiyak. Akala niya nawawala na yung nanay niya na lulungkot. Iyan. Sabi ko, di mawala ang nanay. Andito lang palagi. Kaya nababad trip siya. Akala niya, iniwanan ko siya dito. Sabi ko, ayan, mag-continue ka lang doon sa paglalaro. Makikipagkaibigan ka doon sa mga bata at dito lang yung nanay. So, nung nakaupo ako dito guys, hinayaan ko siyang maglalaro para mag-enjoy naman.
At inaantay
Antay ko siya at marami din siya mga kalaro doon. Marami din mga batang naglalaro. So, hinahayaan ko lang siyang mag-enjoy at nakaupo ako dito kasi iniwanan na rin ako ni Fatima. At ayan nga, patakbo-takbo.
Patakbo-takbo si Sarah, akala niya mawawala na naman ako. Sabi ko, doon ka lang, mag-enjoy ka lang doon, makikipaglaro ka sa mga bata, hindi ako mawawala. Andito lang palagi ang nanay. So, andito ako guys.
At lumipat nga ako ng pwesto malapit doon sa area ni Sarah. Ayan, nagkuyakoy-kuyakoy ako dito guys. Ang sarap, kuyakoy-kuyakoy pa more.
Natutuwa naman ako
Ako nakikita ko yung anak ko na nag-i-enjoy at meron ding ibang mga bata dito naglalaro. At gusto ko rin siyang makikipag-mingle doon sa ibang bata para maging masaya siya.
So ayun na nga, abang nakaupo ako ditong pinanood siya, naiihi ako. Kaya iniwanan ko muna siya, naglibot-libot ako dito, naghahanap ako ng toilet. Ihing-ihi na ako. So ayan, nililibot ko. Malapit lang din naman to sa area ni Sarah. So magto-toilet muna ako guys, ihing-ihi na ako.
So nakapag-toilet
Toilet na nga ako, hinanap pala ako ni Sarah, sinusundo niya ako. Kala niya nawawala na naman niya ako. Ayan, tumakbo siya. So bumalik kami guys doon sa playground para ipagpatuloy niya yung kanyang paglalaro doon. So ito yung view. Ang oras ngayon dito guys is five thirty-five ng hapon. So mag-aalas sais na. So ang ganda talaga ng weather guys, hindi siya mainit, maaliwalas yung hangin. So perfect timing yung ganitong oras kasi kapag sa tanghalian hindi siya ano, hindi siya maganda, medyo mainit. So ito maganda siya. So ayan, naglalaro siya. Binigyan ko lang siya ng within five minutes, balik na rin kami, uwi ng bahay kasi magluluto na rin ako ng hapunan. So ayan, binigyan ko lang siya ng five minutes more na magstay dyan. So go Sarah, go, go, go. Ayan, maakyat siya dyan guys. May mga ibang bata din dyan, kasabay niya naglalaro.
So may nakilala
Siya dyan na isang bata din, nakikipagkaibigan siya dyan. So naglalaro silang dalawa dyan.
Go, Sarah, climb.
Hinaya
Hold on.
Because I was tired.
You're tired?
Sorry.
So mag six o'clock na nga ng hapon, so niyaya ko na yung aking anak na umuwi na kami kasi kailangan ko ring mag-prepare ng hapunan, kailangan ko pang magluluto at marami pa akong gagawin sa bahay. Alam nyo naman ang buhay ng nanay, so maraming gawain talaga. So prepare ng hapunan.
Kailangan.
At ito namang anak ko, humihirit pa ng two minutes. Sabi ko tama na, wala nang two minutes, uwi na tayo at magluluto pa ako ng hapunan natin. At nauuhaw na din siya. At gusto niyang bumili ng tubig. Eh, sayang naman yung uh, five hundred baisa bibili ng tubig at malapit lang naman ang bahay namin. So lalakarin na uwi ng bahay at doon na lang iinom ng tubig para makasave. O di ba?
Yes.
So ayan na nga guys, uuwi na kami. So ayan, thank you for watching. Hanggang susunod. Bye! God bless!